Ito na naman ako at samahan niyo ako sa aking bagong natuklasan.
Na
Sa Kalumpang, Marikina City ako.
dahil
May nakita ko na isang legendary na pansiteria.
ang
Jesus Pansiteria ang aking natuklasan na nagse-serve ng mga authentic na pansit.
isang
Pansiteria na sikat na sikat dito sa Kalumpang, Marikina. Kung taga Kalumpang ka ay sigurado kong alam na alam mo na ito.
na dahil
Dahil nineteen eighty-three pa pala na-stabilize ang Jesus Pansiteria.
ang
Jesus Pansiteria ay open ng eleven A M until ten P M. Open sila everyday except Tuesday.
M
Iba talaga kapag old pansiteria ang ating pinapasok at kinakainan dahil mababalikan mo nung kabataan mo.
D dahil mo
Sinasama kayo ng mga magulang nyo na kumain sa pansiteria.
ya
Kasi talaga ang mga old pansiteria dito sa Marikina.
na
Madami ding sineserve ang Jesus Pansiteria bukod sa mga pansit. Kaya mae-enjoy nyo talaga ang mga pagkain dito sa Jesus Pansiteria.
sit na
Napakaganda at napakaaliwalas din ang kanilang pwesto. Hindi pa ganun kamahal ang mga sineserve nila mga pagkain.
to
Kaya umorder ako ng kanilang torta con carne at ang kanilang bestseller na pansit bihon.
N
Isa din sa mga authentic nilang pagkain itong torta con carne.
on
Ang kanilang binabalik-balikan na masarap na pansit bihon.
on
Hindi daw nababago ang mga lasa ng sineserve na pagkain ng Jesus Pansiteria dahil ang may-ari mismo ang nagluluto ng mga hinahaing pagkain.
ya
Kaya walang pagbabago ang lasa mula noon hanggang ngayon.
in Siyempre
Pre, patutunayan natin ngayon yan kung talagang masarap pa rin ang pansit bihon ng Jesus Pansiteria. Sa lasa ng pagkakatikim ko dito sa pansit bihon nila, malalasahan mo yung linamnam ng kanilang pansit.
sa ay sit
Mukhang may secret ingredients din na nilagay dito.
to
Kaya authentic na authentic ang lasa at sarap ng kanilang pansit bihon.
ang
Lechon kawali na sinahog dito ay malinamnam at masarap din.
din
Halagang two hundred twenty-five lang oh, napakadami ng serving ng kanilang pansit.
set
two to three person ang pwedeng kumain ito.
to
Sulit na sulit talaga ang pansit dito sa Jesus Pansiteria.
ya
Biruin nyo, forty-one years na sila nagse-serve ng pansit.
kaya
Perfect na perfect na nilang lasa ng kanilang mga pansit.
sit
Tikman ko naman itong kanilang torta con carne. Isa din sa authentic at binabalik-balikan ng mga tao.
ne
Sa sauce pa lang ay talagang panalong panalo na.
o na
Simula pa nung nineteen eighty-three ay sineserve na nila itong torta con carne.
ne
Perfect na perfect na nila ang lasa.
ta
Biruin nyo sa halagang two hundred fifty-five pesos ay makakatikim na kayo ng masarap at authentic na torta con carne.
ay
Dito ko lang pala matitikman ng masarap na torta.
ne ta
Isabay mo pa yan sa mainit na kanin.
talagang
Talagang mapapawaw ka at mapaparami ka ng kain. Kaya kung gusto nyo matikman ng masasarap na hinahain ng Jesus Pansiteria, bumisita lang po kayo dito sa Kalumpang, Marikina.
N ay na
Naswak talaga ang Jesus Pansiteria sa anumang okasyon dahil sa mga masasarap nilang hinahaing mga putahe.
dahil
O paano mga karepaps, kita-kits na lang tayo sa Jesus Pansiteria.
e.